Bago ko ma-unlock tong ano, panibagong bayan, gusto ko lang sabihin na last three na lang. Ah, Luisiana, Cavinti, at saka Santa Maria. Ay, ito. Nice. Thank you, Lord. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa mga pag-unlock ng mga bayan. Magdalena, Laguna. Napakasarap. Shout out! <laughs> Mga biker. <laughs> May tumat nakatambay pala ron. <laughs> Papasok na ulit ako ng bayan ng Victoria, Laguna. Malilim talaga dito sa Pila, Laguna. Time check, uh, seven forty-five ng umaga. Medyo malayo-layo pa ang uh, ano natin, papadyakan. Welcome ulit, uh, Santa Cruz, Laguna sa pangatlong pagkakataon. Nandito na ako sa Pagsanjan, Laguna. Dire-diretso lang. Kakanan ako dun sa may uh, Jollibee eh. Papuntang uh, ano na yon, Magdalena. Para ma-unlock ko na. Pagsanjan, Stone Arch. Nakita rin tayo for the third time. Eh, mga ancestral house dito. Dami oh, yung mga ginawa ng ano. Iba ginagawa ng kainan eh. Ayun, tsaka sa kabila.
Ito, meron pa isa rito eh. C L A Town Center. Bali, kumaliwa na ako. Sa may ano yun eh, bago mag uh, Pagsanjan Public Market. Sa may uh, Jollibee. Dire-diretso na to papuntang uh, Magdalena. Parang ano pa eh, uh, siguro mga seven to eight kilometers pa mula dun sa may uh, highway. Hindi ko lang alam kung may ahon dito. Bali, ano pala to, Barangay Sabang. Pag dire-diretso nyo to, papuntang ano na rin to, uh, Liliw. Pero siyempre, pauwi, <laughs> hindi tayo dadaan doon dahil napakahirap din doon, hindi rin, hindi rin basta-basta. Dito rin tayo, ba, ano, dadaan ulit, pauwi. Kasi dito puro patag eh. Wala masyadong ahon. Pero pag doon, diniretso mo yung Liliw, pwede rin naman. Kaya lang, puro ano doon, ahon lusong. Tapos, ano na, papuntang Nagcarlan, tapos Calauan. Lalabas ulit ako ng National Highway. Napansin ko lang parang makunat yung daan dito. Medyo hirap pumidal eh. Pero parang patag naman. Mamaya na tayo magpicture. Pag-uwi, dito rin naman ako dadaan eh. Kaya na, puntahan natin yung town proper. So ayun nga, mukhang pinapasarap lang tayo. <laughs> Mamaya may ahon na yan dyan siguro. Hindi ko nga lang na-check kung uh, ilang kilometers pa from Welcome Arc. Pero ano ko, alam ko wala pang ano to eh, wala pang four kilometers. Makakarating na tayo sa Magdalena town proper. May mga ilaw, ah, meron naman yata mga ilaw, kaya lang, ayun oh. Parang ano eh, laktaw-laktaw yung ano, yung mga ilaw.
Puro mga ano rito, buko. Sarap din tumira sa ano yun, mga ganitong uh, nature. Tahimik. Walang ano, walang maingay na kapitbahay. <laughs> Ayan, puro ano nga talaga dito. Puro mga buko. Andito na daw ako sa town proper. So malamang malamang doon pa yan sa dulo. Ah. Ay ito, welcome barangay Poblacion na naman. Napapansin ko ang dami talagang gumagamit ng ano, ng poblasyon. Oh, sa dami ng nabike ko, parang sa Bulacan meron din, sa Rizal, sa Pampanga, Batangas, Cavite. Laging merong ano eh, barangay poblasyon. Medyo ano rito ah, ah, paahon ng konti. Kaya nararamdaman na. Kaya ano dito, ancestral house. Ah, medyo ano na, kumukunat na. Mga malayo pa. Mukhang ito na. Ayan, tumay, nako, <laughs> Tumayhay, Liliw, San Pablo, hindi naman tayo dadaan dito eh. Napakahirap dito eh. Asan na yung ano? Mukhang lumagpas na yata ako ah. Teka, diretsuhin muna natin. Ah, baka ito. No entry. Ayun, yung simbahan, nakita ko na.
Oops, kasya ba ako dito? Ayun. Ang ganda ng simbahan ng ano, Magdalena. Ahon pala dito tayo sa kabila. Lumagpas pala ako. Ah, paikot pala. Ayun. Ito yung, uh, ano ba to? Pamahalaan. Naku, hagdanan pala to. Teka lang. Ah. Ang ganda ng simbahan ng Magdalena.
Dagdagan mo pa ang aming pananalig sa iyo, sapagkat alam namin na kami patuloy na naglalakbay sa dagat at hinahampas kami ng maraming alon at patuloy na hahampasin ng iba't ibang matitinding mahihirap na alon na magdudulot lagi sa amin posible ng takot, kabiguan, kawalan ng pag-asa, miserableng buhay.
Tignan natin yung loob ng ano, simbahan.
Ngunit dahil sa presensya mo at pananalig namin sa iyo at sa iyong pagmamahal, pangangalaga, malalampasan namin ito. Itinataas din namin sa iyo, Panginoon, ang mga kapatid namin nawala na ng pag-
Ang ganda rin dito. Ano to? Wala na, labas na tayo. Ah, meron palang taas to. Ayun yung simbahan.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang pagkain natin ay kalooban ng Diyos Amang makapangyarihan.
Ah, wala pala. Sarado pala. Labas na tayo.
Wala na, likod na pala to. Ay, dito, ito na yung ano, yung kaninang yung babae niyang gumagawa yata ng ano. Wala na. Lapitan natin yung ano, yung City Hall, ano. I love Magdalena, mabuhay. Ano ba to, sarado? Ah, kasi linggo nga pala ngayon. Mukhang ano nga, baka sarado. Makakapagpa-picture kaya ako rito. Ano to? Ah, Walk of Fame. May ganito pala rito sa ano, Magdalena. Ayan, palabas na ako ng simbahan eh. Saan na ba ako rito? Kakanan na ata ako eh. Dito ba ako galing kanina? O kasi yung kanan papuntang ano na yan eh, Liliw. Hindi na ako, ano doon, mahirap na. Tsaka mas malayo. Tignan ko muna ha. Tignan na lang natin kung ano yung mga nandito. Ano to? Magdalena Rural Health Unit. Ito, ah, basketball court pala to. Uwian na tayo. At uh, maraming maraming salamat nga ulit. Uh, road to three point four subscribers na ako. Maraming maraming salamat.
Sa mga ano, sa mga magsusubscribe pa. Tara na't sumama sa akin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa akin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, sarap magbike. Tanggal ang iyong problema. Sarap magbike. Tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. Aga, <laughs> nakakawit na ako. Ano kaya to? Merong S M eh, oh, naka ano, nakapaskil. Baka meron ng ano, magkakaroon ng S M ano, Pagsanjan.